Simula nung araw na yon, medyo nag-iba ang pakiramdam ko. Tuwing nakikita ko si Leo kasama ang ibang niyang kaibigan, lalo na ang mga lalaki, parang may kumurot sa puso ko. Madalas, napapansin ko na lang na nakatingin ako sa kanya, sa paraan ng pagtawa niya, sa paraan ng paggalaw ng mga kamay niya habang nagsasalita. Hindi ko na siya tinitignan bilang kaibigan lang, may ibang tingin na. Sinubukan kong pigilan. Alam ko naman na bakla siya, at ako naman, tomboy. Hindi kami para sa isa't isa sa ganong paraan. Pero mahirap. Ang saya ko kapag kasama ko siya. Yung pakiramdam na naiintindihan niya ako at naiintindihan ko siya. Walang judgment, walang pagpapanggap. Isang gabi, habang naglalakad kami pauwi mula sa aming thesis defense, sobrang pagod kami pero sobrang saya. Nakapasa kami, nagtatalon kami sa tuwa. "Andy, salamat talaga," sabi ni Leo. Niyakap ako ng mahigpit. "Kung hindi dahil sa'yo, baka di ko to nagawa." Niyakap ko siya pabalik. Ang init ng yakap niya. Ang bango niya. Naramdaman ko na lang na parang gusto ko na siyang halikan. Napigilan ko sarili ko. Pinakawalan ko siya ng mabilis. "Walang anuman, Leo," sabi ko. Medyo hirap huminga. "Magaling ka naman talaga." Natahimik kami sandali. Lumilipad na ang mga bituin sa langit. Pero parang wala akong nakikita kundi ang mga mata ni Leo. "Andy," sabi niya, malambot ang boses. "May gusto ka ba sa akin?" Natahimik ako. Ito na yung tanong na kinakatakutan ko. Ang tanong na alam kong magbabago ng lahat. "Leo," simula ko. "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin to." "Sabihin mo lang," sabi niya, malunayan. "Ang hirap kasi," sabi ko. "Alam kong bakla ka at ako, tomboy. Hindi kami para sa isa't isa sa ganung paraan. Pero mahirap. Ang saya ko kapag kasama ko siya. Yung pakiramdam na naiintindihan niya ako at naiintindihan ko siya. Walang judgment, walang pagpapanggap."
Napatitig siya sa akin. Ang mga mata niya'y naguguluhan. "Anong ibig mong sabihin, Andy?" sabi niya. "Nai-inlove ako sa'yo, Leo," sabi ko. Pabulong. Biglang nanikip ang dibdib ko. Napayuko siya sandali. Nang tumingin siya ulit sa akin, may malungkot na ngiti sa labi niya. "Andy," sabi niya, "alam mo, mahalaga ka sa akin. Sobra. Ikaw ang isa sa pinakamalapit kong kaibigan." Ramdam ko na ang mga luhang nagbabadyang tumulo. Pero, dagdag niya, alam mo naman na hindi kita kayang mahalin sa paraang gusto mo. Lumabas na ang mga luha ko. Bumuhos. Bakit? Dahil bakla ka, tomboy ako? Hindi lang yun, Andy, sabi niya, lumapit sa akin at hinawakan ang mga kamay ko. Masakit mang sabihin pero hindi kita nakikita bilang babae. Hindi ko kayang baguhin yun. Kahit na, kahit na mahalaga ka sa akin. Naramdaman ko ang panginginig ng mga kamay niya. Naramdaman ko rin ang sarili kong puso na parang dinudurog. "Pasensya ka na, Andy," sabi niya. At umalis na. Naiwan akong mag-isa sa gitna ng kalsada, umiiyak. Ang sakit. Sobrang sakit. Akala ko dahil pareho kaming hindi straight, magkakaroon kami ng chance. Akala ko dahil naiintindihan namin ang isa't isa, magkakaroon ng pag-asa. Pero hindi pala. Lumipas ang ilang linggo. Sobrang hirap para sa akin. Hindi ko siya hinahanap, hindi ko siya kinakausap, pero parang nandyan pa rin siya sa isip ko. Tuwing nakikita ko siya sa school, umiiwas ako. Isang araw, nakasalubong ko siya sa hallway. Nagkatitigan kami. Nakita ko sa mata niya ang lungkot. Lumapit siya sa akin. "Andy," sabi niya. "Leo," sabi ko, ang boses ko'y nanginginig. "Kailangan nating mag-usap," sabi niya. Naglakad kami papunta sa isang tahimik na lugar sa school garden. Umupo kami sa isang bench.
Alam kong nasaktan kita. At alam kong nasaktan din ako sa sinabi mo dahil, dahil hindi ko yun inaasahan. Tumango ako. Andy, sabi niya, naiintindihan ko na na hindi mo kayang mahalin ako bilang kaibigan lang. At naiintindihan ko rin na hindi kita kayang mahalin bilang higit pa sa kaibigan. Alam ko na yan, Leo, sabi ko. Pero gusto ko lang malaman mo na kahit na hindi tayo para sa isa't isa sa paraang gusto natin, hindi ibig sabihin na na hindi ka mahalaga sa akin. Mahalaga ka. Siguro mas mahalaga pa nga kaysa sa inaasahan ko. Ngumiti ako, isang malungkot na ngiti. Salamat, Leo. Pero sapat na ba yan? Natahimik siya. Tumingin siya sa akin at sa mga mata niya, nakita ko ang pagbabago. Ang pagtanggap. Hindi ko alam, Andy, sabi niya. Pero napagtanto ko, napagtanto ko na ang pinakamahalaga ay kung saan tayo masaya at kung sino ang nagpapasaya sa atin. At sa kabila ng lahat, ikaw pa rin yun para sa akin. Nagulat ako. Tumingin ako sa kanya, naguguluhan pero may pag-asa na unti-unting sumisibol. Ang ibig mong sabihin, hindi ko natuloy yung aking sasabihin. Ngumiti siya ng malaki, ang mga mata niya ay kumikinang. Oo, Andy, sabi niya. Ang ibig kong sabihin, gusto kong subukan. Gusto kong subukan kung paano tayo magiging tayo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Saya? Takot? Pagkalito? Siguro lahat ng yun. Pero sa mga sandaling yun, habang nakatingin ako sa kanya, alam ko na na ito na yun. Ito na ang simula ng isang bagay na hindi namin inaasahan pero pinili naming ipaglaban. Leo, sabi ko, at sa unang pagkakataon, naramdaman ko na na ang aking puso ay lumalakas. Gusto ko rin. Nagyakap kami. Hindi na bilang magkaibigan, kundi bilang dalawang taong handang sumugal sa pag-ibig. Ang pag-ibig na hindi sumusunod sa kung anong karaniwan, kundi sa kung anong tunay.
Sa paglipas ng panahon, naging malakas ang relasyon namin. Napatunayan namin na hindi kailangan ng label para sa pagmamahalan. Ang mahalaga ay ang pag-intindi, ang respeto, at ang pagmamahal na higit pa sa mga inaasahan ng mundo. Kami ang patunay na ang pag-ibig ay may iba't ibang mukha at ang pinakamaganda ay ang mukha na tunay para sa dalawang taong nagmamahalan.